Ito guys, napakalaking pyrite oh. Oh, I mean, ano, ito, ito. Napakalaki. Ito, dito siya galing. Dito. Tinipak mula ko dito. Mula dito, tinipak ko. Ang laki niya ito. May gold kaya ito. Iron sulfide ata. Kaso bumigay yung ano ko. Pinukpok ko kanina ay bumigay yung <laughs> ayan. Bumigay yung hammer. Wala na. Ito lang yung nakuha ko. Tapos makuha na yung nakuha tayong sample, di ba? Yun oh. Kaso yung GoPro natin hindi makapokus ng malapitan. Baka na pa natin. Baka kaya pa na itong ano. Wala na talaga yards. Wala na. Oh. Ayaw makapokus yung camera. Laki nito. Laki guys. Kaso bumigay yung ano natin. Ano? Bumigay. Ito. Ito na-oxidize na kasi yung iba eh. Yun oh. Ang maraming silver to no. Paka natin. Medyo malaki. Pero gagamit na tayo ng bato. Paano ba to? Tigas kasi. Surrender yung ano ko. Kuha pa sana tayo dito ng konti oh, kaso wala na yung hammer natin. Bumigay. Ito nga part. May natapyas. Iron sulfide. Pero baka maraming content ng silver ito at saka ginto, malay natin, no? So, yun nga lang, kailangan paggamitan ng chemicals like cyanide at saka nitric acid or aqua regia para ma-extract natin yung precious metal mula dito. Yun, no?
Kaso, malaki-laki sana yung kunin ko kasi yung ano, wala naman. Bumigay. Hindi pa natin, baka makatipak tayo ng konti dito. Tigas talaga. Tigas. Yun o. Yan o. Iron sulfide. So next time na lang, no? Kaya surrender eh. Hindi na makabuelo. Hanggang sa muli na lang. Hanap lang tayo dito yung ano, yung maliliit lang. Gaya na ito, ang laki oh. Pero wala itong ore eh. Laki na ito oh. Meron din siyang konti oh. Meron din konting ano, pyrite. Ay wala, konti lang. Konti lang yung pyrite niya. Tara na. Uwi na tayo guys, hapon na. Aakyat pa ako ng bundok. Aakyat pa tayo ng bundok, or I mean ako. Nanonood lang pala kayo eh. Yan. Pababa pa ako doon, tapos aakyat pa ako ng bundok. Ayan guys, uh, habang nag-prospect ako dito, ayan. Doon ako galing. So kanina nagpalipad ako ng drone. May nakita ako dito ng ano, may naspatan akong waterfalls or talon. So ngayon guys, since hindi ko siya na-focus kanina sa drone, paliliparin ko siya uli. Try ko siyang titingnan mula dito. Doon sa banda, itong bundok na to. Hopefully, ano, hindi mawala yung signal ng ating drone. Yan, sa likod ng bundok na yan. So, papunta pa sana ako doon kasi medyo alanganin ako sa oras kasi malayo po yung lalakarin ko. Aakyat pa ako ng bundok para doon makarating ko doon sa pinagparking ko ng motor. So, uh, siguro more or less two hours yung babaklayin ko mula dito. So, hindi na ako maka-afford niya pupunta pa tayo mismo sa falls. So, ngayon guys, uh, paliparan ko lang siya ng drone. Hopefully, ano, hindi mawala yung signal sa ating drone. Uh, ano lang natin, uh, distance lang, hindi natin medyo palapitin, baka mawala yung signal, no? So, Sarap. Ayun o, kakaiba guys oh. Quartz. Na parang ano, I think hindi ito quartz. Malaking ano to. Malaki din oh. May mga kasamang konting pyrite naman oh. Kaso di makita din sa aking GoPro guys. Eto, hugasan ito ng tubig. Medyo hapon na. Meron din dito guys oh. Sulfide, pyrite oh. Hindi lang klaro sa camera guys. Ito oh. Maganda rin to. Uwi natin. Eto, hugasan ito ng tubig. Pakita ko sa inyo guys. Pero di ko ito dadalhin. Ay, itsura niya guys oh. Laki. Ganda sana pang ano to, souvenir. Pang display ba? Kakaiba yung ano niya eh. Parang mga may hairlines dito oh. Itong isa naman, parang ganon din, parang may mga hairlines. Yan siya guys oh. Yung isa. Lagay natin dito. Hopefully di babaha. Pagbalik natin, kung kaya nang ibuhatin pa akyat, iuwi natin. Alright.